Ayan guys, so hello po guys.
Nasa labas, may kulang.
So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko.
Ano yung kulang? Yung tunay na pagsisilbi sa tao.
So ayan po guys, so it's happy happy new year po sa inyo lahat.
Yung tunay na pagsisilbi sa tao para sa akin ay makikita sa pagsisilbi sa ating mga senior.
So ayan po, kasi kahapon guys ay New Year. So ayan po, ngayon ay New Year pa rin.
Kasi sila po yung pinakamababa pwede nating mapagsilbihan sa ating gobyerno.
So ayan po. Ngayon pala guys ay ano na ngayon, twenty twenty-five na. So ayan po, two thousand twenty-five na ngayon.
Bukod sa sila po ay napakipit, no?
So ayan po.
Walang mga pribilehiyo, minsan, ay ah, sila rin po yung makalimutan na ulit ng mga kamag-anak nila.
Kasi ang date na ngayon ay it's January one. It's Wednesday. So ayan po. Kasi medyo guys, hindi ko na lang inikli tong video na to kasi ano eh, uh, umabot na lang siya ng isang minuto. So ayan po. Pero hindi ko na lang na shorts, pero maganda. So ayan po. At saka na videoan ko yung birthday ni Ken. So ayan po. Ayan. Tsaka ano eh, napakaganda ng mga fireworks kagabi guys eh.
Kay nakapunan ka, kay nakapikit ka, kay hindi ka nakapikit, kay mayaman ka, kay mahirap ka, pare-pareho po yung karapatan.
Napakaganda. Ayan, kitang kita. Oh, tapos ano, hindi ko na lang din na-videoan yung ano, yung mga fireworks dun sa kwarto namin.
Karapatan na mabuhay, karapatan na makakuha ng tamang mga pagtrato sa kapwa.
Dun sa may bintana, yung nagpapalipad tayo ng saranggola.
At sa aming, sa amin namang ano, health service, karapatan din nila na makakuha ng tamang kalinga na nanggagaling sa mga doktor at mga nurse.
So ayun po. So ngayon pala guys ay ano pa, uh, wala pa akong pasok bukas, sa January six pa ako. Ayan. Kasi ngayon ay twenty twenty-five na.
Nagdalaw ka?
Ayan. So ano pa lang, magbabati tayo ng Happy New Year.
Alam nila na nandito ka.
So ayan po. Kasi kagabi New Year eh. So ayan po. Ayan. At saka nag, ano ako dun eh, naglusis ako.
Dahil usually ang ganda si Doc Henry pati Tatay Bartolome.
Naglusis kami. Ayan. Yung ano, yung nakita mo guys, yung hawak-hawak ko lang yung parang stick. Nung inano ko siya, yung sinindihan niya, bigla na lang tumalsik-talsik-talsik.
Isang agaw buhay na pasyente na tinulungan niya noong isang taon.
Inano ko sa taas, pero maliit lang yun, maikli lang, ganito lang kali kaliit oh.
Mabait si doktor na yan.
Oo.
Siya yung nagpatakbo sa akin sa ospital kung wala sa kanya.
Pero ngayon yung isang luces, ano lang, mahaba na kaganyan.
Tagal na akong bedi dito.
Binigyan ako ni Daddy. Ayun. So medyo kasi kagabi, naulan.
Tapos ngayon, kita kami ngayon. I can talk, sabi niya.
Habang New Year, naulan. So ayan po.
I can see clearly.
Naambon kasi, pero tuloy-tuloy pa rin yung mga, ano, mga nagpapaputok.
Medyo maganda na yung nakikita kong ano eh.
Uh, tsaka fireworks. Oh, kaya naambon kagabi habang New Year.
Nagulat nga daw po siya, naalala niya.
So ayan po.
Okay lang.
Ngayon po guys, so dito na lang po tatapusin ang ating video vlog guys.
Nung pumasok ako dito, after two weeks, hinahanap ko siya.
So i-like and share and subscribe mo ko guys, para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload.
Eh, wala lang makapagsabi ng mga video dyan.
Kaya ano, kaya pag twenty twenty-five guys, ano, magpapabait na tayo.
Mahirap mukhang makausap. Kaya, buti nakita ko siya nandito.
Kasi nung sinabi ko yun sa, yung sinabi natin noon nung sa birthday ko.
Natutuwa ako na. <laughs> Di ba, hindi ka matayo, hindi nakakabuka na eh.
So ayan po.
Kayo sir, ah, ano po bang nauna, yung pagiging doktor ninyo o yung pagiging ah, kasama ng B B M P?
Ayan, kasi sa susunod na October three, seventeen na ako. Ayan, seventeen years old. Bye! So bukas guys is January two.
Nagiging doktor.
Ayan. So sa piyesta guys ay pupunta kami.
Ah, ah, naging doktor ako sa ano, sa National Hospital.
Pupunta kami, pupunta pa rin kami doon sa ano, sa Parañaque.
Ah, nag-aral ng three years bago ako lumipat sa Pero nagtrabaho pa po kayo sa ibang bansa?
Mga piyesta, mga ano, January ten kasi walang pasok yun eh. Pupunta kami doon sa Parañaque, mga piyesta.
Oo. Ah, <laughs> trabaho ko doon ng siguro mga three to four years.
Ayan. Bibidyohan ko ulit yung mga karakol.
Oo. Yan, tapos bumalik ako dito sa atin.
Kasi yung nakita mo guys sa, sa isa kong video nung dati, nung twenty twenty-four, binidyohan natin yung mga karakol at saka nag, ano pa tayo, nagperya.
Oo, ano po trabaho niyo po doon? Ah, team leader ako ng group of the nurses sa telehealth doon. Oo. Sa U K. Ba't kayo bumalik?
Ayan.
Other things. Ha? Bumalik.
Bye! Yun lang.
Kasi